Masayang pakikinig, mga bata. Ako po si Kuya Pots ay maroon akong kwento na dadalhin sa inyo ngayon. Ang pamagat ng aking kwento ay Si Rico, ang Batang Kaibigan ng Kalikasan. Si Rico ay isang batang kilala sa kanilang barangay hindi lamang dahil sa kanyang matamis na ngiti, kundi dahil sa kanyang kabaitan at kasiyahan sa puso. Araw-araw, maaga siyang gumigising upang salubungin ang araw sa kanilang munting hardin. Dito siya madalas makikitang nagdidilig ng mga halaman, nag-aalaga ng mga bulaklak, at nakikipaglaro sa mga hayop tulad ng mga kuneho, ibon, at minsan pati ang mga paru-paro ay tila sumasayaw sa kanyang paligid. Paborito ni Rico ang kalikasan. Kapag wala siyang pasok, naglalakad siya sa gilid ng ilog kasama ang kanyang tatay. Pinapakinggan ang huni ng mga ibon at tinuturo ang mga hayop sa gubat sa kanyang nakababatang kapatid. Mahilig din siyang magtanim ng punla kasama ang kanyang nanay at lola. Lagi niyang sinasabi, "Kapag inalagaan natin ang kalikasan, aalagaan din tayo nito." Hindi lang kalikasan ang mahal ni Rico. Mahal na mahal din niya ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Lagi siyang handang tumulong. Kung may batang umiiyak, siya ang unang lalapit. Kung may kaibigang nalulungkot, siya ang magbibigay ng tawa at kwento. Dahil sa kanyang mabuting puso, naging paborito si Rico ng lahat sa kanilang lugar. Lolo, lola, ate, kuya, tito, tita, lahat ay tuwang-tuwa sa kanya. Madalas siyang pinupuri ng mga kapitbahay. "Napakabait talaga ng batang yan. Sana gayahin siya ng iba." Proud na proud ang kanyang mga magulang. Sa tuwing may bisita, masayang ipinapakilala si Rico at sinasabi, "Ito ang anak naming si Rico, ang batang may pusong ginintuan." Ang sikreto ni Rico? Simple lang, nagmamahal siya mula sa puso. Sa Diyos, sa kalikasan, sa pamilya at sa mga kaibigan. Bible verse. Inspiration: Love one another. As I have loved you, so you must love one another. John 13:34. Moral lesson: Ang tunay na kabutihan ay nakikita sa pagmamahal sa kalikasan, pamilya at kapwa.